Sabi, expired ang rehistro.
Opo, sir.
Alam mo ba na hindi expired ang rehistro ng motorsiklo mo?
Opo, sir. Yun pong pagkasabi ng kasa na 3 years na po.
Totoo yun, 3 years.
Siya po yung kasama ko <laughs> nung araw na yun na pagkaway kali kami munisipyo ng...
Pero may helmet kayo nun.
Opo, sir. Opo, sir.
May helmet kayo ngayon.
Meron din po, sir. Meron po, meron po.
Mabuti, hindi ka na hold up. Pagka sa ka, baka mapigtas yan tainga mo. Pati tainga mo, oh. Ano ba yan?
Ay, wala lang. Nagbebete lang po ito, sir. <laughs> Natutuwa lang ako nakita sa tenga ko.
Usapang barkada, ano ka ba? Totoo o hindi? <laughs>
Ay, may halo. <laughs> Sir.
May halo ng kaunti. Ano?
Oo.
Yeah? Kuya, saan ang office ng traffic dito?
Doon po sa ano, sa Konsi. Konsi, saan ba ang opisina ng traffic enforcer?
Doon.
Sa Cayetano.
Cayetano. May Cayetano.
Cayetano ba?
Sa eskwela.
Malayo dito. Malayo dito, kuya.
Ay, doon sa may eskwela lang po. Ng Central.
Central School.
Malalakad o...
Hindi po, hindi po.
Ay, hindi po. Kailangan may sakyan kayo.
Alin ang malayo? Yung puting building o yung school?
Eh,
Halos parehas po katapatan mo yan.
lalampas pa kayo, lampas pa.
Sige, Mama, may kausap na po.
Okay, sige.
Sige po, sige po. Sige. Na kaya.
Traffic enforcer po, ano?
Brothers, may dala kayong sasakyan?
Ay, sir. Meron, sir. Sunod din.
O, sige. May dala kang motorsiklo.
Meron din po, sir.
O, sige. Kuya, paglabas namin dyan,
Lalabas po kayo ng ano, ng highway. Babalik ng ano, papuntang palengke.
diretso ba yan?
O, pagdating
O, liliko.
Pwede rin dito. Pwede po rito.
pwede rin po dito.
Tapos,
Pagdating po sa kanto, kakaliwa kayo papuntang palengke. O, tapat po ng Jollibee yung Central School.
andun yung office ng traffic.
Nandun po sa lugar na yon, doon po sa may Cayetano Complex.
Okay.
Gawing kanan po yun, yung school.
O, sige.
May parking po ng mga tricycle.
Sige po.
Saan ang office ng traffic? Saan?
Yes, sir.
Okay, sige. Saan yan?
Kaso mami, may graduate kami, sir, eh. May nangyari sa may kawayan.
Ano, walking distance yung traffic?
Yes, sir. Okay lang po.
Kumusta, brother?
Okay lang po, sir. Marami ako nanonood din sa inyo, sir.
Salamat. Taga saan ka?
Atay, Bea.
Manila po, sir.
Dito.
Ah, okay.
Dito lang po, sir.
Happy ka na ba dito?
Yes, sir. 15 years na rin, sir.
Pamilyado?
Yes, sir.
Asan pamilya mo?
Sa Manila, sir. Every day, sir. Nauwi ko.
Kape kasingot.
Ah, ganon.
Opo, sir.
Ilan taon ka na dito?
Dito, sir, 9 years po.
Ah, dito rin ba yung sa traffic?
Ito po, sir, yung sa traffic po, sir.
Ah, dito rin.
Sarado.
Parang walang tao, ano?
Papel.
Walang tao, ah. Brother, balik tayo.
Thank you po, sir.
Tol, salamat.
Opo, sir.
Walang tao, eh. Balik tayo, brother. Tol, salamat.
Opo, sir.
Nandito po ngayon yung, kaya po ang hepe ng traffic enforcer po natin.
Yes, sir.
Brother, galing kami sa office mo.
Ay, talaga pong nagpaalam ako kung galing ako sa kasal.
Hindi, wag kang mag-explain sa akin.
Nag-aanak ako ng kasal.
Hindi mo kailangan mag-explain, boss ka eh.
Kaya talaga
Hepe, ang pulis ba na deputize ninyo, sineseminar ba ninyo?
huwag po kayo magagalit, sir. Hindi po akin to. Pulis talaga to.
Hindi, alam ko, pulis. Pero under ng office mo.
No, sir. Sa munisipyo kasi consultant ako sa enforcer lang, hindi ko sakop ang pulis.
So itong mga pulis na deputize ng local government, direkta sa under of what office?
Yes, sir. Mayor's officer.
Mayor's office.
Oh, retired police din po ako.
Kaya nga magaling kang sumagot eh. Ano? <laughs>
Yung pong... Sorry, sir, ah.
Sino kuya ang pwede kong...
Ay, sir, hindi rin dito yan. Police Malolos to.
Pero Municipality of Balagtas.
Yes. Ganito, sir, yan. Yung po...
Under siya ng Provincial Mobile Force Company.
Yes, sir. Yes, sir.
So, anong office pupunta ko? Administrator or Office of the Mayor?
Ang... Doon po sa Intercity, meron po sila opisina ron.
Ang
Headquarters ng ito po.
nitong ano.
Itong hepe nila.
Pero, gusto kong makausap muna kung sino dito ang responsible na nag-i-issue ng ticket sa pulis para maging deputize sila.
Ang pagka po kasi nag-issue nito is, tuloy ako nag-issue nagpapa-issue ako sa enforcer ko ng ticket, it dito lang. Within Balagtas.
Pero salamat ha, wala akong nare-receive na complaint sa enforcer mo.
Kasi po ako, pagka nagkamali enforcer ko, on the spot, nalaman ko, masuspendido kagad siya.
Tsaka hindi mo kinukotahan.
Hindi. Ayoko nun.
Oh, kita mo? Kita mo, oh.
Nasa hepe talaga yan.
<laughs> Totoo naman yun.
<laughs> Aminado, no?
Totoo, sir, yun. Kasi ako eh, sabi ko nga sa kanila, basihan tayo sa sahod natin. Ako, kontento ako sa sahod ko, kaya kailangan maging kontento kayo dito sa sahod nyo. Dahil talaga pagka nagsisilbi ka sa gobyerno, hindi ka yayaman. Hindi kayo, ano.
Kailangan may iba kang negosyo na legal. Partner ang iyong pamilya. Tama?
Yes, sir. Ako naman eh, halang negosyo. <laughs> Kaya lang, retirado na tayo.
Yan ang pensyonado.
May pension yung dumadating sa atin.
Yan eh, di ba?
Yes, sir.
Alam mo ba ang dalawang problema nitong pulis na humuli? Number one, mali ang pagkahuli dahil sinabing expired ang registration, hindi naman. Number two, kinumpis ka ang lisensya ng rider, hindi naman siya deputized ng LTO.
Alam niyo, talagang deputized lang talaga nakakakumpiskate ng license.
Oo. Oo, kaya, ngayon kuya, hepe, siyempre, kinumpis ka ang lisensya, sinorender dapat ng pulis. Saan ang pwedeng tubusin to?
Ang nangyayari po kasi dito yan, ang kalakaran nila, eh, hindi pa isa pang problema dyan, hindi na sinusurrender dito.
Doon na nagtutubusan.
Kailangan, no, sir. Babayaran mo rito at pupunta ka pa ron.
Ah, talaga naman. Ano, dapat makarating ito sa mayor. Malaking problema ito para sa motorista. Minumungkahi ko, i-correct.
Yes, sir.
Kawaawa yung motorista.
Yes, sir.
Ano?
Makakarating.
Pero saan po yung bayaran at babayaran na namin to, kakasuhan na lang namin yung pulis.
Dito po, sir.
Hindi na kami magko-contest. Maraming abala pa, hepe. Dito.
Window 4 po, sir.
Sorry, sorry.
Yes, sir.
Hi, ma'am.
Wala rito yan. Alam ko, hindi nila sinusurrender dito yan, di ba?
Pero sa inyo magbabayad.
Excuse, sir. Excuse lang.
Sige.
Saglit lang, bibigyan natin kagad ng solusyon. Stay.
Kung magko-contest, magpapabalik-balik pa si rider. Absent sa trabaho. May trabaho ka ba? Wala.
Boss.
Meron po, sir.
Hmm?
Papanood si, ano.
Meron po, meron po.
Magkano ang sweldo mo araw-araw?
Actually po, hindi po sa araw-araw, sa per client po, sir.
Per client.
Opo.
Anong client mo? Lalaki, babae?
Sige.
Lahat, <laughs> lahat po.
Sir, pwede tayo sa itaas. Aanin ko yung ating, yung ano ni Mayor.
Sige, ma'am.
Para tuloy yung license na pinag-usapan natin, dapat dito na yung dinadala kung sakali.
Yung problema, para ma-address din, ano?
Yes, sir. Rekta kasi yun. Mayor Ray Suatenco, siya po ang ano ni Mayor.
Administrator.
Yes, sir. Lahat ng...
Boss, amo, commander, magsusumbong ako sa'yo.
Good afternoon po.
Pero bago ako magsumbong sa inyo, gusto kong sabihin, Wala akong natatanggap na complaints against enforcers ng Balagtas. Enforcers. Itong issue na to, wrongful apprehension ng pulis. Kaya po ako'y pumunta sa inyo, ang ticket na ginamit, Balagtas.
Balagtas. Opo.
Dalawa po ang issue dito, naging tatlo na. Unang issue, sir, chinarge ng pulis ng expired registration ang rider.
Yes po, sir.
Pero hindi naman expired. Pangalawa, kinumpiska ang lisensya, hindi naman siya deputized ng LTO. And third concern, brother, ito pala, kung tama ang pagkahuli, babayaran namin sa Treasurer's Office, tapos hahanapin namin yung pulis para yung lisensya makuha.
Opo.
Na, brother, matanong ko kayo, ano? Kasi ang Maynila, lokal na pamahalaan ng Maynila, nagbibigay ng 20% sa pulis. Pag nakahuli ang pulis na ang worth ng multa is 10,000, meron siyang 2,000. Kayo po ba nagbibigay ng incentive sa Malolos?
30%.
30%. Eh, magkano kaya ang multa ng sinasabing unregistered?
Ang isang huli po, 150 lang isang violation.
150 lang po isang check dito. Walang check, isa lang, unregistered, isa lang.
150. Eh kung magko-contest, di absent ka. <laughs> Di ba?
150.
Hindi, alam ko naman na hindi ninyo basta pwede i-cancel kasi dapat undue process magkakaharap eh. Di ba?
Yes, sir.
Babayaran na lamang natin. Ang problema, Chief, brother, yung lisensya, hahanapin pa namin yung pulis. So kami nang maghahanap. Ang
Ano sino po yung pulis?
Sa ano eh, sa PPS, sa
walang pangalan eh.
PPSC po.
Oo.
Intercity. Intercity.
Malolos Police po ito eh. Pero ang gamit na ticket, kung dito sila nag-ooperate nung panahon na yun.
Hindi, nabanggit ni Hepe. Kumbaga, nasa jurisdiction ninyo, kaya nag-i-issue kayo ng ticket.
Ticket.
Pagka po, ano yan, babayaran dito, dadali sa Intercity, sa kanila release. Ganun sila.
Ang daming abala, ano?
Yun ang concern ni
<laughs>
Oo.
Congressman.
Hindi po nila sinusurrender dito yung ano, yung confiscated na license.
Dapat doon dito, kaliwaan.
By the way, Chief, brother, for your information, may kasama kong IAS personnel eh. Sasampa namin ang kaso yung pulis para maitama natin yung maling ginagawa. Nakakaperwisyo kasi. So, babayaran na lang namin ito sa baba. At
Tapos hanapin niyo yung police.
kausap ko na yung chief ng Provincial Mobile Force Company.
Kausap ko na, naghihintay na yun sa Malolos, Bulacan. Gaano kalayo dito ang Malolos?
5 kilometers, sir.
Mga 30 minutes. Ay, hindi bale, talagang ganun eh. Actually, Chief, kaya tinutulungan ko ito ng face-to-face. Mahirap kung tatawag lang ako eh. Siyempre, pag ikaw nakausap ko, nagpakilala ko, parang ang dating sa'yo, paano mabaraso si congressman ah. Iba yung, hindi, iba yung magkaharap eh. Siyempre, pag tumawag ako sa'yo, papakilala ako sa'yo dahil ang iniisip ko, under your supervision yung panghuhuli sa traffic violators. Ay pag nagpakilala ako sa'yo, eh siyempre, iba ang dating. No. By the way, Hepe, nabanggit natin na 150 pesos lang to. Barya lang, no? Pero hindi yun ang usapin eh. Yung maling trabaho ng pulis, absent sa hanap buhay, Yun ang issue doon. Magkano lang yung 150 pesos? Gcash lang eh, mabibigyan ko na to. Tsaka mukha namang can afford to eh.
Kaya naman, sir.
May gold pa yung hikaw niya. No? Tapos yung kanyang hindi ko alam kung partner o shoe force niya. Ang daming gold. Anyway, salamat po sa bala. Pa, may bayad to ha.
Thank you po. Thank you po. Sir, kailan po yun natin dito yung sa
Hahanapin pa ang pulis.
Alam mo yung Intercity, di ba? Meron silang ano doon, nandun ang mga license na nahuhuli.
Yun nga po sinabi nung nakaraan.
Saan yung Intercity?
Alam po niya, Bocaue. Bocaue. Sa kupo ng Bocaue.
Sa may rice mill po ata yun.
Bocaue?
Pero sa main office, sir, dito sa Malolos talaga.
Hindi, yung lisensya na yan, nasaan?
Yung lisensya doon sa Intercity.
Nasa Intercity daw po yun. Opo.
Saan yun?
Dito na sir sa Bocaue.
O di, para hindi sayang yung oras natin, kukunin muna natin yung lisensya.
Diretso na sir tayo sa lisensya.
Ito, kaya ko sinama para mawi-witnessan nila na kinumpiska ang lisensya. Salamat, kuya.
Thank you, sir.
Nadamay ka pa. Abala. So, kukunin, alam mo yon yung Okay.
Yes, sir. Intercity doon sa main. Mauna kami, sir.
Sige. Eh, susundan ka namin. Hindi namin alam eh.
Ayun.
Okay.
Di, dira sa Intercity na. Ay, ano na. Picture ka na. Tara na. Ah, nahiya ka pa.
Okay, thank you po, sir. Magandang ano. Salamat po sa inyo.
Gandang lalaki.
Okay po, 1, 2, 3.
Kami din eh, Kong.
Selfie. Pag selfie, magkano bayad?
Bawal maglayas. Sige na. Captive.
Thank you po.
Kong. Okay. <laughs>
150 ito. So, alam mo yon.
Ah, opo, sa Intercity. Rice mill, malapit sa rice.
Sige, bubuntot na lang tayo.
Sige po. Kunin ko muna ng service ko.
Sige, buntot na lang tayo.
Dito na lang po.
Pulis na.
Ay.
Baka marinig namin usapan niya. <laughs>
<laughs>
Oh, pwede po.
Sige po.
Halika, buso. Picture tayo.
Ilan po sila?
This is... Sige. Selfie. Ako na. Mas maganda yung selfie.
Ay, hindi po. Pag mali ang huli sa inyo, pwede. Pero pag tama ang huli,
Kita niyo yung ginawa ng pulis. Paikot-ikot kami. Paikot-ikot kami, kuya. Hindi, babayaran mo. Tapos hahanapin mo yung lisensya mo.
Yung pa, yan po.
Hindi ba? Mura lang naman yung multa eh, 150 pesos. Pero yung perwisyo, maling panguhuli, perwisyo, abala, absent sa trabaho. Ngayon, yung IAS, kaya ko isinama, yung investigator, para malinaw na sa kanya kung ano yung maling ginawa ng pulis. Hindi ko na kailangan sumulat.
Lakas pa naman ng boses.
Sige po. Buti pa ito, oh. No?
Pwede ba akong magpaliwanag na konti? Isa po ako, ano, driver na ano, traditional na jeep.
Sige, abayan mo.
Tapos nililocate ko yung jeep ko.
Oo. Alam ko na ang ikukwento mo.
Ang biyahe ko po, ang biyahe ko po sa Santa Maria Monumento. Yan, kalaban ko, yan, Buhala. Barangay Metrolink. Ang lalaki bawat minuto, hindi na kami makakuha ng pasero. Eh, yan ang kalaban namin, hindi sa MacArthur.
Tingin ko naman sa'yo, mabubuhay ka na hindi magmaneho eh.
Hindi yo.
Oh.
Eh, may jeep po ako eh. May driver ako.
Oh.
Bisa mo ako bumibiyahe.
May kilala ko sa Naic, Cavite.
Yung chip, iuhulog natin, titirahan nyo ng talaba.
Ako po, mahal na mahal ko yung jeep ko ako.
Di ba?
Kaya naman po, eh, mawala kayo sa aming mga driver, hindi.
Ako, awang-awa sa inyo, ang problema, kulang ang aking kapangyarihan.
Okay, kung magsenador po kayo, dito po kami.
Naku, manghuhula ka ba?
Abay kami eh, basta yung transport na nagumawak sa inyo, mga driver.
Ilista mo ang pangalan nga nito para pagka natalo tayo, ito sisisihin ko.
Oh, opo.
Payag ka?
Eh, hindi, payag ako, pero ikakampanya ko talaga kayo.
O ikaw kuya, naniniwala ka ba sa kanya?
Hindi, kakampanya ko kayo. Eh.
Save mo. Para pag natalo, sisisihin kita.
Ako lang, pakihawak ka. Oh, yeah. Ako po si...
Kuya, taga Nueva Ecija po ba kayo?
Hindi po, Balagtas po ako di talaga dito.
Hmm. Ilan ang anak mo, kuya?
Apat po eh. Totoo. Ay, natabingan.
Ilan taon ang bunso?
Ah, ano na po eh, 28.
Ay, wag ka nang maghanap buhay. 28 na ang bunso mo.
Sir, wag na po. Kung wag naman ganun.
Sige, 09
09 20
20 574. 574.
57.
Ako na nga. Ano naman to?
Eh, ito.
Yan, hindi, yan.
Yan, ma'am, ayan po.
Personal ba ito ni sir?
Hindi, kanya.
Nasa iyo.
0920-574. 3659. Oh, Brother Matt, alin dyan? I-miss mo.
Fernando Dionisio po.
Fernando, pambihira naman, mayayaman ng Dionisio eh.
Hindi po, akala niyo lang po, pero nakita niyo po yung halos kamag-anak ko, puro nagsusupot lang. Eh, kakasama ko.
Ilan ang chip mo?
Isa lang.
Isa lang.
Single operator lang po ako, kaya nakonsolidated po ako.
Kuya, nagpa-consolidate ka. Anong balita sa modernist jeep daw?
Ang pondo namin, nasa 1 milyon. Eh, natatawag kami na, kailangan 5 million daw ang kailangan ano namin. Ang savings namin. Eh, 1 million pa lang umigit eh. Eh, ano yung bibili namin?
Bakit kailangan ninyo ng savings? Ay may programa ang gobyerno dyan. Isasubsidize yung 10% para makautang kayo ng modernized vehicle. Ilan po kayong nagpa-consolidate?
Almost ano po kami, nasa kulang-kulang 80 po.
Ngayon, kung kayo nagpa-consolidate at hindi kayo natutulungan ng LTFRB para maka-avail ng modernized vehicle para sa compliance nito, wala kayong problema. Ang problema sa LTFRB.
Eh, yun nga po eh. Ito yung mga ano ko po eh. Board director, ito yung mga chairman namin eh. Yan, LTFRB, mga...
Hindi, ganito na lang kuya.
Brother Matt, yung number niya. Oh.
Kayo po ba yan? Okay po, salamat.
Mag-update kami sa iyo, yung iyong board of directors o yung head, yung chairman. Kakausapin ko para malaman natin kung anong problema mo. Pero kung hindi magampanan ng LTFRB yung kanilang tungkulin para sa inyo, wala kayong problema, hindi kayo pwedeng hulihin.
Di po, pararating ko po kay ano, kay Chairman doon sa...
Sige kuya, may lakad pa kami.
Maraming salamat po sa entertain. Napakalaki halaga. Iba talaga kayo, Kong.
Hindi, siyempre.
Kong.
Papa picture daw po itong si Gwen Bagoy, sir.
Alam ba nitong may bayad to?
1, 2, 3.
Meron may picture ba kami?
Yan po sir, binibigay yung mga lisensya eh.
Oh!
Hindi po sa akin. Humingi lang po ng ticket sa akin, sir.
Nasa na?
Humingi, sa amin lang po humingi ng ticket. Sa office lang po.
Magkano ang iyo?
Eh, wala po. <laughs> Nahuli nga rin po ako eh.
Nahuli rin sa PMFC madalas eh.
Grabe. Oy, nabala ko si Hepe.
Eh, pare ko yan.
Pare mo.
Pare ko
Ay, hindi, retired police eh.
Oo, eh, talaga magaling po yan.
Yung lisensya mo, kinumpis ka rin.
Ano po sir, yung sa anak ko po yung license niya, kinuha yung Xerox.
Hindi, sino nagkumpis ka? Pulis.
Opo, yung PNP sila.
Pulis na naman.
Opo.
Nako, may problem. Hepe! Ikaw. Pero ikaw ang chief ng traffic. Tapos, hindi ka pagtitiwalaan ni Mayor kung hindi okay performance mo. Pag-usapan ninyo ni Mayor.
Yes, sir.
Teritoryo ninyo ito. Alam mo yung sinasabi ko, na sa pamamagitan mo, may paparating kay Mayor na may maling trinatrabaho yung mga pulis na nade-deputize.
Yes, sir.
Tiyan mo, kinumpis ka yung Xerox ng license kasi kaya Xerox, may problema rin tayo sa LTO, walang plastic card. Daig pa ng Quiapo, sa Quiapo, may plastic doon na.
Correct po.
O, kita mo, nakaka-relate. Anong fake na lisensya mo? <laughs>
Paano po yung
0969
Sumama ka sa amin. Sinong pulis nang huli sa'yo?
Nandun po sa binayaran ko na po sir.
667.
Nakasulat pangalan?
Opo, nandun po sa resibo.
Wala po, ano lang, PMFC lang po, tapos pirma nung
Jason Saranga.